Ay, mga idol, oh. Zero na lang, idol. Oh. Ayan, zero na lang yan. Bali, matatapos na, mga idol, oh. Ay, si Pare Totoy. Pare, kaway naman dyan, para nalugi ka eh. Ayan. Ayan, idol. Zero na lang sila, idol. Puro zero na lang. Binat-banatan ba naman nila kanina eh, kahit mainit eh. O, yan, parang naluging ano. Ayan, idol. Kasunod yan na, idol. Ano naman? Yung bubong naman itatalis nila. Yung bubong. Matapos na siya. Pare, ba't ginagawa mo yan?
Nililinis ko, pare.
Ah, nililinis mo. Kala ko hindi mo nililinis eh. Ay, oh, ulan naman, ulan naman. Nililinis yan pag umulan.
Tigas pa rin to, pare.
Wow, pare! May ano dun oh, naglilinis ni mama oh. Wow, pare. Pintuan na gar yan. Ay na may idol oh. Yung pintuan na siya gar. Pintuan na yung higaan ko. Ay, yung higa ko ngayon oh. May tiles na siya. Ito mga idol, wala pa. Itatiles pa lang natin yan. Wala pa yan. Ito pa lang yung tinitira ko na ano, may tiles na. Ah, may pintuan na rin siya. Idol.